Ng kapitbahay natin dito, pinag-uusapan ka na. Ultimong patay, binyag, kasal, na hindi ka imbitado, pumupunta ka.
Ayan, kalat-kalat na naman ang bahay. Kainis. Oh, hello, Mare. Pupunta na ako dyan. Nag-makeup lang ako ng kaunti. Tapos paalis na din ako. Nakaready ng eco bag ko, ha. Pag lalagyan natin ng binalot. Alam mo na. Pang Sharon. Ayan. Amri! Yuan, parito nga kayo saglit.
Bakit po, Mami? Paalis na naman po kayo?
Oo, mamay-birthday yan ako. Alam niyo na. Pupunta kami ng kaibigan ko doon sa kaklase niya, ng kaklase, ng kaklase niya. Magsasharon ako mamaya. Dadala ko kay mamaya pagkain.
Paano po ngayon tanghalian? Wala pa po kayong pagkain.
Oo nga po. Pumunta na lang kayo sa tindahan ng sardinas. Huwag Century Tuna ha, mahal yon. Sardinas lang. O basta dyan na kayo ha. Dadala ko na lang kay mamaya, magsasharon ako. Sige na nga.
Ay, naku, sardinas na naman ang ulam.
Oo nga, sardinas na kahapon, sardinas na naman ngayon.
Habang si Mami, sarap-sarap naman kinakain. Pabili po! Pabili!
Ano yon?
Pauta nga po sardinas.
Ay, hindi. Hindi mo na pwede magpautang dito kasi ang haba na ng listahan ng nanay nyo. Pwede lang kayo umutang kapag nakapagbayad na kayo.
Ano ba yan?
Wala tayong ulamin ngayon.
Tara na.
Eh, paano yan, te? Toyo at suka lang meron tayo dito.
Okay na yan, basta makakain tayo.
Sige, tara.
Tara.
Te, masarap pala yan.
Kumain.
Sarap din palang ulamin ng toyo.
Oh, mga anak, tapos na kayo kumain?
Opo.
Anong inulam nyo?
Toyo po.
Toyo?
Opo.
Ano? Kasasahod ko lang kahapon ah, hindi mo lang kayo binigyan ng pagkain ng nanay nyo? Nasaan ba yung nanay nyo?
Ayun po, nagsasaya po doon ay pag-birthday yan.
Nak nang, lagi na lang birthday yan. Teka lang at kakaunin ko ha. Baka lanjik naman yan.
Oh, hello Mare. Ah, talaga? Bukas may birthday yan uli. Sige, call ako dyan ha. Ako pa ba magpapaiwan? Lugi nga ako ngayon eh. Wala ako nga Sharon. Kakainis. Wala tuloy akong maiuwi sa bahay. Uy, mahal!
Paano ba to? Wala akong siya na Sharon eh.
Anong mahal? Masaya ka pa niyan? Yung mga anak mo, pinaulam mo, toyo.
Hindi nga ako masaya, wala nga akong na Sharon eh.
Oo, sobrang naman kapal na mukha mo eh. Wala, imbitado ka ba sa pagsasyaruran mo sana?
Hindi. Bakit? Eh gusto kong pumunta, niyaya naman ako ng kaibigan ko ah.
Oo, ang kapal talaga ng mukha ng asawa ko. Ah. Kita mo, ang garang-gara ng damit mo, naka-make up ka pa.
Ayaw ba nun? Nakikita ko maganda.
Tara na, tayo umuwi na.
Hmm?
Ayusin mo yung mga anak mo doon. Gala ka ng gala.
Wala kasing na Sharon. Nakakainis to. Bukas, babawi ako. Pupunta naman kami bukas birthday yan. Eh. Aya ko ng aking kaibigan. Ano mga anak, nakautang ba kayo ng sardinas sa tindahan?
Hindi po.
Bakit daw?
Dami na daw po nating utang.
Nagbabayad naman tayo ah.
Talaga naman nagtanong ka pa? Tinuturuan mo yung mga anak mo mangutang? Tapos sardinas pa? Binigyan kita ng sweldo kahapon ah.
Eh, may pinaglalaanan ako nun eh.
May pinaglalaanan ka pa para lang mamasyal? Alam mo ba ga, lahat ng kapitbahay natin dito, pinag-uusapan ka na. Ultimong patay. Binyag, kasal, na hindi ka imbitado, pumupunta ka.
Sorry, di din ako pupunta.
Sadyang hindi na mauulit. Gawa pagmula ngayon. Ayusin mo yung mga anak mo ha.
Oo.
Alagaan mo na silang mabuti ha.
Oo, sorry na nga.